Hey! What the meaning of this?
Why, Foreman?
Kahapon pa yung ginagawa nyo! Ba?
Ano? Mabilis naman.
Parang nahalata ko na. Masyado nyo nang inaaraw yung trabaho ah.
Mabilis naman, Foreman, ah.
Shut up! Don't speak me! Huwag ka muna sasagot kung di kita kinakausap.
Eh di ikaw na lang dito.
O ikaw.
Ikaw na lang dito. Ang hirap kaya.
Are you me? Are you to me?
Yes!
Huwag kang sasagot-sagot. Pag di ka kausap ha, magtrabaho ka dyan.
Ang hirap-hirap na nga.
Alam nyo bang napakatagal nyo na dyan?
Init-init na nga dito. Gumaganyan ka pa. Ikaw na lang kaya dito.
Nakakita ka ba ng construction na hindi na... Eto kahapon nakita ko na to.
Saan, Por?
Eto nakakabit na to kahapon eh. Eto, kabit na kahapon pa.
Wala, Por. Ginamit natin, Por, doon sa ano.
Anong ginamit?
Ginamit natin sa kabila. Tinanggal namin uli.
Ang hirap kasi sa inyo, binabasa ko, pero kayo naman may mga kasalanan. Tingnan nyo, pag wala ako, ang trabaho nyo araw na araw.
Hindi, Por. Hindi, Por, araw na araw yan.
Shut up! Don't speak! I'm talking!
Why?
Wag, ibig ko sabihin, huwag ka munang sasagot. Hindi pa ako tapos, nagsasalita ako.
Ah, di ko naintindihan eh.
Yung labor mo, tingnan mo. Pinapakain mo ba to? Tingnan mo pagkapayat-payat eh. Ikaw, para hindi ka matamlay, kumain ka. Tingnan mo yung katawan mo, pag lumangin ng malakas, lilipad ka.
Ingay-ingay mo, aga-aga.
Eh, sino ba namang hindi mag-iingay sa ginagawa nyo na yan?
Ginagawa na nga namin eh.
Ginagawa nyo nga, pero mali-mali at saka mabagal. Tapos sagot ka pa ng sagot.
Sige, Foreman, bibilis-bilisan namin ng konti.
Hindi ganyan oh, ganto. Ganyan oh.
Hindi naman napipihit eh.
Oh, ganyan. Di yung napakabagal para kay mga walang kinain.
Sige, Foreman, gawin na namin. Kung gusto mo.
Ingay-ingay mo.
Di nyo tinitignan yung mga ano nyo.
Sige. Ganito ba, Foreman? Ganito.
Oh, ganyan.
Ano nangyari sa'yo, Foreman?
Tatawa ka? Tatawa ka? Tumatawa ka?
Hindi.
Hindi, hindi.
Tumatawa ka? Pinatawanan mo ba ako?
Na-smile lang ako ah.
Ha? Are you laughing?
Hindi, Foreman.
Okay. Sa susunod, pag darating ako, dapat lagi kayong may accomplishment. Kasi yung accomplishment ang magpapasahod sa atin, hindi yung puro. Pag wala ako, pag nakatalikod ako, wala na kayo. Pag nakatalikod ako, lililim kayo. Hindi ganun. Mali yun. Pinapasahod kayo ng tama.
Hindi, Foreman. Nagtatrabaho kami ng tapat.
Tatrabaho ng tapat.
Kahit wa.
Matatapos na nga, ang ingay mo pa eh.
Kung talagang tapat kayo, dapat tapos na yan. Eh kahapon pa yan eh. Kapiraso lang ka. Kasi ino lang mahaba yan, 6 meters lang yan eh.
Ito na nga oh, ito na oh.
Nagtipaklong. Pag ako nasar, papalitan ko na kayo. Ayoko na mga trabahador na ganyan. Ha? Sa susunod na!
Sige.
Ayusin nyo!
Sige po, sige, sige.